Natapos tayo sa nakaraang chapter kung saan tumambad kay na Juhyeok ang isang malaking golem at nagtataka sila kung ano ang ginagawa nito sa naturang lugar, subalit habang nasa pagkabigla pa sila ay mabilis silang inatake ng halimaw na kaagad naman nilang naiwasan. Bagamat hindi tumama ay makikita pa rin sa atake nito kung gaano ito kalakas, kaya't hindi maiwasan ni Seyok na mabahala dahil hindi lang laki ng anyo ang mayroon nito. Matapos nito ay muli itong nagpakawala ng isang atake, ngunit walang takot itong sinabayan ni Logan gamit ang kanyang one punch. Sa pagtatama ng kanilang mga kamao ay hindi nakayanan ng golem ang suntok ng The One na bumasag sa buong braso nito, na nagresulta sa pagbagsak nito sa lupa. Dahil sa nasaksihan ay hindi makapaniwala si Sehyok na sa pamamagitan lamang ng isang suntok ay nagawa nitong pabagsakin ang golem, at hanggang sa ngayon ay hindi pa rin niya lubos maisip na kasama niya ngayon ang top-ranked contractor sa isang misyon. Subalit ang lubos niyang ipinagtataka ay kung ano ang kaugnayan nito sa ating bida at labis ang respeto nito dito. Bagamat marami siyang katanungan ay hindi niya maitatanggi na lubos ang kanyang kasiyahan na mapabilang sa special class at makasama sa misyong ito, at isang malaking pagkakataon ang makasama ang pinakamalakas na tao sa buong mundo. Habang abala si Seyok sa paghanga ay si Logan naman ay nagtataka. Dahil paano naging posible na buo pa rin ang katawan ng golem matapos ang ginawa niyang atake na kayang dumurog sa anumang bagay, sinabi ni Juhyeok na marahil sa laki ng halimaw ay hindi naabot ng kanyang atake ang core nito. Matapos nito ay tumalon ang ating bida sa ibabaw ng golem at itinarak ang kanyang Sword of Enlightenment dito, subalit hindi man lang ito bumaon sa dibdib ng halimaw. Sa halip ay muli lamang itong nagising, at unti-unting nabuo ang nawasak nitong braso. Sa pagtayo nito ay kaagad itong umatake sa ating bida na madali lamang nitong naharangan gamit ang kanyang espada, bagamat nasalag ito ni Juhyeok ay hindi pa rin maiwasang mapatalsik ito dahil sa sobrang lakas ng atake. Habang napapaatras siya ay naintindihan na niya kung bakit may kakaiba sa golem, sinabi niya sa kanyang mga kasama na inaabsorb ng halimaw ang manang nagmumula sa Large Flux Mana Stone. Dagdag pa niya na dahil sa nag-uumapaw na mana na nakapaloob sa Mana Stone ay unti-unti na itong tumatagas sa ginawang mana barrier ng association, nagtataka naman tanong ni Logan na wala naman siyang nararamdamang mana sa kanilang paligid. Ipinaliwanag ng ating bida na ang contractor na gumawa ng mana barrier ay ginawa ang lahat upang itago ang presensya ng Pondo Este Mana upang hindi maramdaman ng mga tao, ngunit ibahin dapat nito ang mga halimaw, dito sila nagmula kaya't kaya nilang tukuyin kung saan ito nakatago. Bagamat naiintindihan ng ating bida ang sitwasyon ay hindi pa rin niya maiwasang masorpresa sa laki ng halimaw, sigurado siyang may mataas na kalidad ang mana na inilalabas ng Mana Stone dahil sa paglaki nito ng ganito.
Kung alam niya lang na ganito ang mangyayari ay hiniram muna sana niya ang abilidad ng kanyang mga disciple, dahil dito ay nagpasya na lang siya na hiramin kay Logan ang artifact ng monghe na agad naman itong sinunod. Habang abala ang ating bida sa pakikipaglaban ay lumipat ang eksena sa United Kingdom kung nasaan ang pusa at si Adelia. Matapos ang walang humpay na labanan ay halos mahimatay na ang babae sa pagod, naintindihan naman ito ni Black Cat dahil bilang clanhead ay hindi na ito sanay sa ganitong trabaho. Saad pa niya matagal-tagal na rin nang huling pinagpawisan siya ng ganito, kaya't minabuti niyang tanggalin ang kanyang maskara upang magpunas ng pawis. Matapos nito ay tumambad ang isang gwapong lalaki malayo sa itsura ng maskara nito, habang si Adelia naman ay tila namula ng bahagya nang makita ang totoong itsura ng pusa. Nang mapansin ni Black Cat na tila naiilang sa kanya si Adelia ay sinabi nitong isusuot na lang niya ulit ang kanyang maskara na kaagad naman nitong tinutulan. Ipinaliwanag niyang hindi niya lang inaasahan na tatanggalin nito ang kanyang maskara sa kanyang harapan. Sinabi ng pusa na nasa isang panig lang sila kaya't wala siyang dahilan upang itago pa ang tunay niyang itsura. Kinikilig namang iniisip ni Adelia na aminado siyang nalungkot siya nang sinabi ni Juhyeok na parte ng kanyang physical training ang pagpunta dito sa labyrinth, subalit ngayon ay sa tingin niya ay worth it naman ang pagpunta niya dito. Saad pa niya sa pusa habang namumula, na kung maaari ba daw na madalas na nitong tanggalin ang kanyang maskara sa tuwing magkasama sila. Wala namang pagdadalawang isip na sinang-ayunan ito ni Black Cat at sinabing palagi niyang tatandaan ang sinabi nito. Habang nagkakamabutihan na ang dalawa ay biglang nagpadala ng mensahe si Dummy kay Adelia, at sinabing ano pa daw ba ang tinatayo tayo nito. Total naman ay nakapagpahinga na siya ay hanapin na nito ang artifact na pinahahanap ng kanyang master, at kailangang mas mabilis niya itong mahanap kaysa kay Cookie. Maging si Cookie ay sinabi sa pusa na tigilan na nito ang pakikipaglandian at pagpapapogi sa harap ni Adelia, paalala niya rin huwag itong magpapatalo sa paghahanap sa artifact. Dahil sa panira nilang mga master ay wala nang nagawa ang dalawa kundi sumunod na lamang at mabilis na umalis. Sa kabilang banda, bumalik ang eksena kung saan nakikipaglaban ang ating bida, at sa ginawang atake ng halimaw ay mabilis lamang niya itong naiwasan. Matapos nito ay sinabi niya kay Logan na manood itong mabuti sa kanyang gagawin, dahil ipapakita niya dito kung gaano tunay na mapanira ang kanyang one punch. At hindi nagtagal ay muling umatake ang golem patungo sa ating bida, at isang malakas na tunog ang umalingawngaw sa buong lugar. Labis ang pagkabigla ni Sehyok sa kanyang nakita, at maging si Logan ay halos hindi makapaniwala, dahil tumambad sa kanila ang butas na bundok, at ang golem na kaninang nakatayo dito ay tuluyang naglaho gamit lamang ang isang mala One Punch Man ni Juhyeok.
Masayang sinabi ng ating bida na matagal na rin ang nakagawa siya ng ganong kalakas na suntok, hindi niya inaasahan na nasa ibang level na ang lakas ng monghe. Matapos maibalik ng ating bida ang artifact kay Logan ay hindi niya lubos na maisip na sa kanya ang artifact na ito, dahil ni minsan ay hindi pa niya nagamit ito ng kasing husay ni Juhyeok. Kaya't sinabi niya dito na kung maaari ba daw na sa pag-uwi nila mula sa misyon ay turuan siya nito kung paano gamitin ng tama ang One Punch sa buo nitong potensyal. Nakangiti naman itong sinang-ayunan ng ating bida, ngunit sa kondisyong bibigyan siya nito ng isa pang large flux mana stone, saad pa nito na wala itong dapat ipag-alala, dahil kung isa lamang ang kanyang magamit ay isasauli niya ang isa pa. Dahil dito ay sumang-ayon na lamang si Logan sapagkat bukod sa mana stone ay maaari naman silang gumamit ng artificial storage facility. Matapos nito ay niyaya na ni Juhyeok ang dalawa kung saan nila natagpo ang naghuhukay ang golem kanina, dahil malaki ang posibilidad na dito nakatago ang kanilang hinahanap. Matapos nito ay ilang araw ang nakalipas, labis ang pagkabigla ng keykeeper nang dalhin sa kanya ng ating bida ang tatlong mana stone. Naisip ng ating bida na malaki ang kanyang pasasalamat kay Logan, pati na rin kay Scaredy dahil binigay ng mga ito sa kanya ang ginagamit ng mga itong mana stone, kasabay nito ay iniabot niya na rin sa constellation ang mga artifact na kanyang pinakolekta. Hindi ito makapaniwala na nagawang makumpleto ni Juhyeok ang kanyang mga kailangan sa maikling panahon lamang, kaya't ngayon magagawa niya ng mabuksan ang arena, at ang tanging kailangan niya na lang gawin ay ikonekta dito ang mental realm ng mga constellation. Bagamat malaki ang kanyang pasasalamat sa ating bida sa pagdala ng madaming mana stone ay sinabi niya ditong hindi naman ito kailangan magdala na madami nito, dahil ang isa ay sapat na upang kanilang magamit. Ipinaliwanag ni Juhyeok na kung hindi niya ito magamit ay gagamitin niya ito sa iba nitong kasamang constellation, dahil dito ay nagulat ang keykeeper sa sinabi ng ating bida at hindi nakapagsalita. Saad pa ni Juhyeok na wala nang saysay ang pananahimik nito, at sinabing sa tingin niya ba ay hindi niya alam na may iba pang constellation ang naghihintay lamang upang umatake. Kung alam niya ang lokasyon nito nang una silang nagkita ay alam niya rin kung saan matatagpuan ang iba nitong kasama. Kaya't ang tangi lamang nitong dapat gawin ay ikonekta ang arena sa mental realm na mabilis naman sinang-ayunan ng keykeeper. Matapos nito ay kaagad tinawag ng ating bida ang front protector at inutos na sabihin ito sa iba nitong kasama na bantayan nila ang constellation habang binubuksan nito ang gate. Pahabol pa nito na kung sakaling kontakin ng keykeeper ang iba nitong kasama ay alam na nito ang dapat gawin, kaagad naman naintindihan nito ng lalaki at sumang-ayon sa ating bida. Sa kabilang banda, nanggagalaiti sa galit ang isda dahil naiinip na siya at wala silang magawa kundi maghintay ng backup bago sila makakilos, at maging ang Labyrinth Master ay hindi pa sila binibigyan ng utos simula nang bumaba sila dito sa mundo. Maging ang mukhang vampira ay sumang-ayon sa isda, at sinabing wala silang matatapos na misyon kung mananatili lang silang walang ginagawa, kaya't iminungkahi niya kay Banks kung bakit hindi na lang sila lumabas sa kanilang hideout at pumatay ng maraming tao.
Subalit bago pa ito makasagot ay nagsalita si Juhyeok at sinabing napakabasura ng naisip nitong plano, na labis ikinagulat ng lahat. Saad pa ng ating bida na halos sampung minuto na siyang nakaupo doon ngunit wala man lang nakapansin sa kanya. Sarkastiko pa nitong sinabi na wala nang dapat ipag-alala ang mga ito sa kanilang gagawin, dahil narito siya upang patayin silang lahat. Dahil sa pagdating ng ating bida ay labis ang kanilang gulat dahil wala silang ideya kung sino ito at hindi man lang nila naramdaman ang presensya ng mana nito. Pagbabanta naman ng vampira na kung humihiling ba ito ng kamatayan, dahil ito na mismo ang pumunta dito upang magyabang sa kanila. Sinabi naman ni Juhyeok na kaya niyang itago ng husto ang kanyang presensya kaya't hindi man lang maramdaman ng mga ito ang kanyang mana, ngunit sadyang may mga taong tulad nila na basta na lang nagsasalita ng kung ano-ano nang hindi alam kung sino talaga ang kanilang kinakalaban. Kaya't sa tingin niya ay kulang lang ang mga ito sa gulpi upang maalala nila kung sino ba talaga siya. Kasabay nito ay nagpakawala ang ating bida ng isang malakas na pagwasiwas ng espada. Bagamat nakaiwas ang tatlo ay tinamaan naman ang nasa kanilang likuran dahilan upang mawala ng buhay ang mga ito. Napagtanto rin nila na ang kanilang nasa harapan ay ang martial arts god na minsan na nilang kinatakutan. Matapos ang ginawang pag-atake ng ating bida ay bigla itong nawala at mabilis na itinago ang kanyang presensya na labis na nagpabalisa sa kanila. Maya-maya lamang ay muling umatake si Juhyeok sa kanilang harapan gamit ang sunod-sunod na slash, dahilan upang mapilitang gumawa ng barrier si Bangs na sumasakop sa buong gusali. Nababahala namang sinabi ng vampira na ang tinutukoy nila ay ang martial arts god, kaya't hindi magagawa ng kahit anong barrier na pigilan ito, sa halip ay parang ikinulong lang nila ang kanilang sarili. Ipinaliwanag ni Bangs na sa ganitong paraan ay malilimitahan nila ang paggalaw ng ating bida, dahil sa tingin niya ay invisibility lang ang ginagamit nito upang itago ang anyo nito at itinatago lamang nito ang kanyang presensya. Napagtanto rin nila na bagamat ang martial arts god ang kaharap nila ay nasa ibang katawan pa rin ito at hindi pa nito na ibabalik ang dati nitong lakas, dahil kung nasa rurok ito ng dati niyang kapangyarihan ay hindi na sila magkakaroon ng pagkakataon para sa ganitong pag-uusap. Habang nag-uusap ang tatlo ay biglang lumabas ang ating bida sa likuran ng vampira, at malakas itong nagpakawala ng isang atake. Subalit isa lamang pala itong clone upang matunto ng mga hangal ang lokasyon ng ating bida, kaya't hindi na nila pinalagpas ang pagkakataon at kaagad na inutos ni Bangs na sabay-sabay nila itong atakihin. Kasabay nito ay isang malakas na pagsabog ang nalikha dahil sa kanilang pinagsama-samang atake, ngunit sa hindi inaasahang pangyayari ay bigla na lamang lumitaw ang ating bida sa likuran ni Bangs at mahigpit na hinawakan ang sungay nito. Sinabi ni Juhyeok na bilang gantimpala nito sa mahusay nitong plano ay bibigyan niya ito ng mapayapang kamatayan. Kasabay nito ay itinarak niya ang kanyang espada sa likuran ni Bangs, na nagdulot ng pagbulusok nito sa lupa.
Dahil sa nasaksihan ay hindi makapaniwala ang mga constellation at napapaisip na sila kung hindi pa ba talaga nababawi ng ating bida ang kanyang kapangyarihan. Sinabi ni Juhyeok na tama ang sinabi ng mga ito tungkol sa pagiging mahina niya ngayon, bagamat kaya sana niyang pabagsakin ang apat sa kanila noon gamit lang ang isang atake, sa ngayon ay wala siyang kakayahan gawin ito. Nangangahulugan na ang isa-isahin sila ay magiging aksaya lamang sa oras, kaya't naghanda siya ng isang regalo na espesyal lamang para sa kanila. Kasabay nito ay tumambad sa itaas ng mga constellation ang mga mana stone na labis nilang ikinagulat. Sinabi ng ating bida na kapag ang core sa loob ay nakatanggap kahit kaunting pagyanig habang puno ito ng mana ay maaari itong sumabog. Dahil sa narinig ay nais pa sanang makipagnegosasyon ng isda sa ating bida, subalit hindi ito pinakinggan ni Juhyeok at mabilis na pinabulusok ang mana stone patungo sa mga constellation, at nang tumama ito sa kanila ay isang malakas na pagsabog ang yumanig sa buong lugar. Sa kabilang banda, habang abala ang ating bida sa mga constellation ay nagtungo ang gabay sa lugar ng Labyrinth Master. Dito ay tumambad sa kanyang ang isang hugis globo na ginagamit upang bantayan ang constellation na bumaba sa mundo. Habang tahimik niya lang itong pinagmamasdan, naaalala niya ang huling pag-uusap nila ni Juhyeok bago siya magtungo dito. Sinabi niya sa ating bida na ang Keykeeper ay kasalukuyan nakahiwalay sa mga kasama nito, at hindi niya alam ang eksakto kung ano ang nangyayari subalit nasisigurado niyang ang lokasyon na ibinigay niya dito ay hindi ganon kalayo kung nasaan ang ibang constellation. Dahil dito ay nagpasya na agad si Juhyeok na puntahan ito, subalit bago siya umalis ay sinabi ng gabay na kung maaari ba daw siyang pahiramin nito ng isang pangalan na kanyang na-absorbed. Paliwanag ng ating bida na matapos niyang gamitin ang iba nitong kapangyarihan ay hindi siya sigurado kung mayroon pang natitira dito. Sa pag-abot niya sa gabay ng singsing ay nagpasalamat ito at napansin niyang kahit papaano ay mayroon pa rin itong natitirang kapangyarihan na maaari niyang magamit. Kaya't mabilis niya itong inabsorb, at ipinaliwanag sa ating bida na gagamitin niya ang kapangyarihan upang hindi agad mapansin ng Labyrinth Master ang gagawin nitong pagpatay sa mga constellation, dahil kung sakaling mapansin ito ng kalaban ay magiging malaking problema ito sa kanila. Matapos nito ay balik tayo sa kasalukuyan, sa paglapit ng gabay sa globo ay nagbuga siya ng isang kulay itim na enerhiya dito, upang kahit mapaslang ang mga constellation ay hindi pa rin mawawala ang mga marka nito sa globo. Subalit hindi nagtagal ay dumating ang tagapagbantay dito at mabilis na itinutok ang kanyang spear sa leeg ng gabay na labis nitong ikinabahala. Pasiga na sinabi ng Spear King na hindi pa niya ito nakita kahit minsan, kaya't nagtataka siya kung ano ang ginagawa nito.
Paliwanag naman ng gabay na kahit suyurin nito ang lugar ay wala siyang makikitang kakaiba, dahil wala naman siyang ginagawang masama. Hindi naman ito pinakinggan ng Spear King at sinabing kailangan niya pa rin dalhin ang babae sa kanilang Labyrinth Master at doon na ito magpaliwanag, at saka pa lang nila malalaman kung ano ang mangyayari dito. Dahil sa narinig ay lalong nabahala ang gabay at kung magkataon na makita siya ng Labyrinth Master ay sigurado malilimitahan ang kanyang mga pagkilos, kaya't sinubukan niyang kumbinsihin ang lalaki at iminungkahi na palabasan na lamang nila na hindi sila nagkita at isipin na lamang na isa lang siyang constellation na naligaw sa lugar. Ngunit hindi naman ito sinang-ayunan ng Spear King dahil trabaho niya ang magbantay dito at e-report kung may kakaibang nangyari, kaya't huwag na nitong subukan pa ang kanyang pasensya, dahil dito ay sinabi ng gabay na namamangha siya sa loyalty ipinapakita nito at iminungkahi na ibaba na ang kanyang sandata. Matapos nito ay malakas na ibinagsak ng lalaki ang kanyang sandata, at sinabing huwag itong magsalita na parang kilala siya nito, dahil una sa lahat ay hindi niya pinili ang trabahong ito, at maliban sa titulong mayroon siya noong tatlundaang taon na ang nakalipas ay wala na siyang ibang maalala, at simula noon ay ito lang ang tanging ginagawa niya. Bagamat kulang siya sa lakas at malinaw na dahilan upang tanggihan ang tungkuling ibinigay sa kanya, nagpasya siyang tanggapin ito. Marami siyang tanong subalit sinisikap niyang isantabi ang sariling nararamdaman kahit hindi siya sigurado kung bakit niya ito ginagawa. Subalit may isang pangungusap lang ang tanging nakatanim sa kanyang isip at sinasabing hawakan mong mabuti ang iyong sandata. Nang mapansin ng gabay na tila may iniisip ang Spear King ay sinabi nito na kung nais ba nitong malaman kung ano ba talaga ang pagkatao nito. Paliwanag nito na may kilala siyang tao na mula sa tatlundaang taon na ang nakalipas kaya't malaki ang posibilidad na alam nito ang pagkatao ng Spear King, subalit bilang kapalit ay hindi dapat nito sabihin sa Labyrinth Master ang kanilang pagkikita. Dahil sa narinig ay bahagyang napatahimik ang lalaki at napapaisip kung ano ba ang dapat niyang gawin. Matapos nito ay lumipat ang eksena ilang araw ang nakalipas. Sa pagbalik ng ating bida sa lokasyon ng Keykeeper ay natapos na nito ang pagbuo ng pintuan ng arena at hindi niya inaasahan na parang isang normal lang itong pintuan. Matapos nito ay tinanong niya ang constellation kung mabubuksan na ba nila ang arena. Ipinaliwanag naman ng Keykeeper na ang pintuang ginawa niya ay daan lamang papunta sa totoong pintuan na nagbubukas ng arena, at kanina niya lamang napagtanto na hindi siya direktang makakonekta dito. Dahil sa narinig ay nag-init ang ulo ni Juhyeok at sinabing kung ganun ay ang lahat ng ginawa nila ay nauwi lamang sa wala. Subalit mabilis na ipinaliwanag ng constellation na patapusin niya muna siyang magsalita. Sinabi nitong ang Great Hall o Arena ay nasa itaas kung saan din matatagpuan ang Labyrinth Master. Bagamat simple lamang ang una niyang ginawa dati, inalala niya kung paano niya naikonekta ang mga mental realms ng mga constellations sa isang lugar. Nagawa niya yon dahil ang lahat ng constellations kasama siya ay may kani-kanilang mental realms na matatagpuan sa itaas.
Dahil dito malinaw na sa kanya na ngayong bumaba na sila sa mundong ito kailangan nilang gumamit ng isang gateway na lumilikha ng baluktot na espasyo at oras upang marating ang entrance ng Great Hall. Ngunit dahil sa artifact at flux mana stone na nasa kanya napaaga ang pagtaas ng kanyang kakayahan, at nagkaroon siya ng tiwala na oras na mabuksan nila ang pinto ng Great Hall gamit ang gateway lilito din ang isang pinto patungo sa Great Hall sa loob ng mental realms ng mga constellations na nasa mundong ito. Nang marinig ito ng ating bida ay kaagad niyang niyaya ang keykeeper upang puntahan ito, subalit nagdadalawang isip ito dahil sa pagkagulo-gulo ng space at oras dito ay maraming mga halimaw ang nagkalat sa loob nito. Nang mapansin ito ni Juhyeok, kaagad niyang sinabi sa constellation na wala na itong dapat ipag-alala dahil poprotektahan niya ito na labis naman itong ikinatuwa. Kasabay nito ay sinabi ng ating bida kay Adelia at Black Cat na sabihin kay Dummy at Cookie na kapag lumabas ang pintuan sa kani-kanilang mental realm ay huwag ang mga itong magtangkang pumasok, na mabilis namang sinunod ng dalawa. Maging ang front protector ay pinaalalahanan din ni Juhyeok upang sabihan ang master nitong si Scaredy. Kasabay nito ay binuksan na ng constellation ang pintuan, at habang tumatakbo papasok sa loob ay pinaalalahanan ng ating bida ang keykeeper na sumunod lamang ito sa kanyang likuran kung gusto pa nitong mabuhay.